Tipid ulam for today's video. Bukod sa itlog, katuwang din natin ang mga delata sardines tuwing petsa de peligro. Akin ngang bubuksan ang bawat isa at aalamin, bibilangin ko kung ilan ang laman ng sardinas sa loob. So tara, samahan niyo ako. Uunahin ko muna si candidate number one, Ligo Sardines. Ewan ko ba bakit puro spicy ang napili ko. Paborito kasi ng mag-ama ko ang spicy. Para after kong buksan ang lahat ng ito, sila hindi naman ang kakain. So, ang Ligo Sardines, ang presyo nito ay nasa twenty-seven pesos sa suking tindahan. Ito na, tinataktak ko na siya, guys. Ilan piraso kaya ito? Ating bilangin kung ilang piraso. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Medyo matataba yung laman niya, guys. Ang next candidate naman natin ay ang five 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 Sardines with Chili Mansi. Akin na ngang itataktak ito. Medyo ang hirap ha. Hindi ko kasi ma-open na maayos. So ayan, tinataktak na natin siya at atin nang bibilangin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang piraso lang siya, guys. Medyo mas maliit siya ng konti kay Ligo. Ang presyo niya sa suking tindahan ay twenty-five pesos. Okay, ang next candidate naman natin, number three, ay ang Youngstown Sardines. Sorry guys, medyo tumagilid ng konti ang ating camera, hindi ko namalayan. So akin na nga bubuksan ito. Dating gawi pa rin, itataktak natin yung sama ng loob natin. Char! Este yung sardinas. Tapos bibilangin natin, kitang-kita guys, walang laman ang lata. Nagkakahalaga nga pala ito sa ating suking tindahan ng twenty-six pesos. So start na tayo magbilang guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, then pang-anim, medyo durog na siya guys. Hindi ko alam kung sa pagtaktak ko ba yan, pero maliliit talaga siya. So, anim na piraso guys. And finally, last but not the least, candidate number four, Mega Sardines. Ang dami fans ni Mega! May palakpakan na may kasamang sigawan! So, akin na nga bibilangin guys. Isa, dalawa, tatlo, Apat? Lima. Lima. Parang apat kalahati lang. So, ayun, apat kalahati lang talaga siya. Ang kanyang presyo sa suking tindahan ay twenty-six pesos. I-flex ko ulit guys ang ating mga candidates. So, iyan yung mga presyo nila at ilang piraso ang laman sa loob. Ito ay based sa pagkakabukas ko guys ha, baka kasi iba-iba naman sa inyo at iba din ang presyo ng mga suking tindahan na pinagbibilhan ninyo.
So,
So, comment down below na lang kayo kung magkano ang presyo talaga ng mga delata. Kung nagustuhan niyo po ang video to, huwag kakalimutan mag-react, comment, follow, and share. Salamat po! Bye-bye!